Yan mga idol, yung ating area, ating farm. <clears throat> Lililinis na natin itong ating uh, pagtatamnan ng gabi, saka pechay, sitaw. Yan. Ayun po yung mga tanim natin mga idol. Yan. Uulan na naman mga idol. Yan yung mga tanim natin, mga kamuting kahoy. Hmm. Ayun si Uncle Greggy oh. Uncle Greggy. Shout out sa'yo Uncle Greggy. Yung bahay ng Uncle Greggy oh. Kamarin. <laughs> Meron siyang kamarin. Yan. Mga tanim natin mga niyog mga idol oh. Malaki na. Yan. Ito yung tinabasan natin kaninang umaga mga idol. Patay agad ang damo. Oh. Yan naman yung ating sitawan. Ampalaya. Yun. Mga sitaw yan mga idol. Balag ng sitaw. Yan mga idol. Ganda ng view. Balik probinsya. <laughs> Balik probinsya tayo. Yan. Okay, ulan na mga idol.